Sa naging recent post ng Kapamilya Online World, kung saan ibinahagi na di umano'y kasama ang JMFyang Love Team na sina JM Ibarra at Fyang Smith sa upcoming movie nila Kim Chiu at Paulo Avelino, ang My Love Will Make You Disappear, ay samot-sari nga ang naging reaksyon dito ng mga netizens. At tila bang may iilang netizens ang naging dismayado dito. Ayaw, bakit sinali yan dyan? Mayayabang mga fans niyan. Akala mo nakarating na sa tuktok ng araw kung makapagsalita at makadescribe sa idol nila. Sana, hindi na sinali yan dyan. KimPau lang, sakalam na. Sabihin naman mga yan, dahil sa Fyang na yan, kaya sobra lakas ng movie. Araw-araw ba naman mga yan basher sa YouTube, sa It's Showtime kay Kim? Hindi naman nila yan nauunawaan, na kaya sila sinabak dyan, para maturuan palang umakting. Meaning, magsisimula pa lang sa journey nila. Pero para sa kanila, endgame na. Corny. Sana di nyo muna pinost ito. Kasi malayo pa naman ang date. Kasi marami na naman gagawa ng issue. Gayunpaman, ay marami rin ang excited na makita, sa isang palabas o pelikula, ang dalawa sa hottest and in-demand love teams o tandem sa industriya. At panigurado di umano, na marami rin matututunan, at mahahasa ang acting skills nila JM at Fyang, sa tulong ng mga mahuhusay at magagaling sa industriya, sina Kim Chiu at Paulo Avelino.